Those videos mga kafreon, magpalit tayo ng gulong nating motor.
Ayan na guys, uh, binaklas na ang ating gulong. Ayan, ayan pala yung malapit lang dito sa amin yan guys. Mura lang yung gulong nila dyan, pero maganda naman quality, kalidad yung trabaho nila mga kafreon. Kaya dito tayo nagpagawa ng ating motor. Palitan ng gulong. Bali ang una ko kasi ano lang plano lang ay yung sa likuran lang na gulong papalitan ko. Na mukhang nag-enjoy ako dyan sa paggawa nila, na engganyo na kaya yung harap na pinapalitan ko na rin. Para isang gawaan na lang mga kapreon. Ayan na. Tinanggal na yung gulong ni Kuya. At yan, kinabit na niya ngayon ng bagong gulong. Kasi lagi na lang na flat yung gulong ko mga kapreon. Parking lang, pagbalik ko flat na. Mahinang klase yung gulong na una kong nabili. Kaya subukan ko naman tong Thailand na sinasabi lang quick tire. Ayan. Diyan. Tagal yung gulong na yan guys. Dahil hindi naman tama lang yung presyo niya. So, ma-try natin kung magtagal ba talaga. Ayan, kinakabit na ni Kuya. Saglit lang yan mga kapreon na pinalitan ni Kuya. Nakabilis si Kuya magpalit. Bata pa siya, maliksi pa ang magalawan ni Kuya. Ayan. Kakabit na yung kadena guys. Mga kapreon, ayan. Babalik na niya. Ayan. Ayan mga kapreon. Sa kabila naman. Ayan. Ayan. Inaangatan niya yung gulong. Ayan. At pinasok niya unti-unti. Ayan. Kunting pukpok lang yan guys. At ayan. Sinikwat konti para pumasok yung spacer sa kabila. Ayan na, pinukpok na. Ayan, nag-enjoy si Kuya sa pagpukpok dyan. Ayan na. Ayan.
Nigpitan na ni Kuya. Ayan, hinigpitan na ng todo para hindi na makawala. Ayan. Yan pala yung gulong na yan mga kafreon. Ayan, ayan. one hundred by eighty by seventeen. Ayan, medyo malaki na yung gulong na yan. Dahil sa sinisigurado ko yung gulong na matibay kasi ang aking mga anak yan, ina, inahatid ko sa araw-araw. Pagpasok ng school, malayo ang biyahe. Kaya sinigurado natin yung gulong na medyo matibay at kalidad. Ayan. Tapos na ang likuran mga kafreon. At si Kuya na may lipat sa harap. Dahil magpalit na rin tayo ng gulong sa harap para isahan lang. Ayan. Tatanggal natin yung ano dyan. At lagay yung pito. Takip ng pito ni Kuya. Ayan. At tinanggal na ni Kuya. Ayan. Pinaklas na naman sa kabila. Ayan na. Medyo nahirapan si Kuya dyan kasi first time na nabaklas yan. Uh, sa stock pa kasi yan. Kaya yan, tagalan si Kuya magtanggal yan. Ayan. Yan ang the best ng mga mekaniko, ano, gumagawa kumpletong gamit para hindi hindi nalulustrid ang ating mga nuts and bolts sa ating ano trabaho. Ayan. Ayan, kinuha na ni Kuya ang ating gulong. Ayan ang gulong natin. Ayun, no. Napakabilis ni Kuya magbaklas kabit yung gulong guys. Ayan na. Alright. Ayan, binabalik na, minamano-mano na ni Kuya. Ayan. Ayun, no. So, binalik na ni Kuya, nigpitan yung preno. Ayan. Pabalik na ni Kuya yan. Ayun, no. Bilis nakabalik guys. O, di ba? Napakasaglit lang ginagawa ni Kuya. Higpitan na ni Kuya yan. Easy lang yung trabaho niya. Walang kahirap-hirap. At thank you for watching.